Hello mga kumare, ayan, naisipan ko magluto ngayon ng ginataan dahil wala nga ang aking mga amo kaya free na ako na magluto ng kahit anong gusto ko. So ayan, bumili ako ng okra at saka kamatis. Simpleng ginataan lang yan. Okra, kamatis at saka sibuyas at bawang. Tapos bumili din ako ng tuyo na galing Pilipinas. At ang tuyong yan ay yung bisugo. So ayan na nga, pinabulak-bulak ko lang siya sa gata. Ayan, kaunting kulo-kulo lang. Tapos, nung maluto na ang okra at saka ang kamatis, at nilagyan ko na siya ng konti-konting lasa. So, ayan, hinango ko na dahil sa ka-excitedan ko nga na kumain ng ating ginataan. Ayan, inayos ko na sa
ating pinggan and ayan na nga, tara na po, kain na tayo. Happy eating!